Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta.
Sapat na pensyon para sa mga PWD at senior
Kami! Yuan kami!
Pangalawa lamang si Yuan sa resulta na naging halalan.
Boss, inaantay na lang namin signal niyo.
Tingin ko hindi aasenso ang ating bayan yan.
Oh, anong ginagawa mo? Abalang-abala ka ata.
Nagpapalit lang ako ng pagkain para sa mga nasalanta ng bagyo. Konting tulong na ito para sa kanila.
Ang aga pa, natulog ka ba?
Di ba? Gusto ko lang kasi matapos ito para makapagtulong.
Bakit hindi mo na lang kami tinawag ni Eric? Tinulungan ka na sana namin dito kanina pa. Matatapos tayo kaagad sa pagbabalot ng mga ito.
Paggabi na rin kasi ako nagsimula, tsaka nakakahiya naman na tawagin ko kayo dito. At tsaka yung malakas yung bagyo na umuulan.
Ano ka ba? May payong naman. Alam mo, malapit na mag-eleksyon dito sa bayan natin. Bakit hindi mo subukan tumakbo bilang mayor? Para naman mas mapadali ang pagtulong mo. Sigurado naman ako pagpapasya ng COMELEC na isa ka sa kwalipikado.
Hindi madaling gawin yun, tsaka kailangan naman maraming pera sa pagsasagawa ng pangangampanya. Tsaka kaysa mangampanya na lang ako, gagamitin ko na lang yung pera ko sa para tulungan ng mga tao.
Ano ka ba? Kahit naman hindi galante ang pangangampanya mo, basta't mabuti at tapat ang intensyon mong magsilbi ay iboboto ka ng taong bayan. At alam ko rin na sapat ang pera mo para mangampanya. Bukod pa doon ay may kakayahan ka para mamuno. Ayaw mo lang talaga, napatunayan mo na yan noon dahil ikaw ang dating SK chairman ng ating barangay.
Sige, kung ito yung paraan para mas marami akong matulungan.
Totoo po ba ang sabi ng ama niyong si Juanito Saavedra na dating mayor ng bayang ito, na isa kayo sa kakandidatong mayor sa nalalapit na eleksyon?
Ah, tama ang iyong balitang natanggap. Kakandidato po akong mayor ng ating bayan.
Ano pong masasabi niyo sa inyong mga tagahanga at mga taong sumusuporta sa inyo na labis-labis ang pagkatuwa at binibigay na suporta sa inyo? Wala pa man ang eleksyon nang ipaalam na inyong ama na isa ka sa kakandidato sa nalalapit na halalan.
Patuloy niyo po akong suportahan at makakaasa po kayo na hindi ko kayo bibiguin.
Ano naman po ang masasabi niyo sa mga taong bumabatikos sa inyo at nagsasabi na hindi ka kwalipikado bilang kandidato dahil isa ka lamang sikat na personalidad pero walang sapat na kakayahang mamahala?
Isa po akong anak ng dating nahalal na mayor. Bata pa lang ho ako, mulat na ako sa mga politikal na gawain. Hindi ho ako tumatakbo para maupo lang sa pwesto, ngunit para magsilbi. Nais ko pong maging instrumento ng pagbabago ng pamamahala at pag-unlad ng ating bayan.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
SK Chairman Yuan, ikaw ba yan? Sabi ko na nga ba't ikaw yan? Maraming salamat dahil hindi mo nakakalimutang tumulong dito sa bayan natin tuwing may nangyayaring trahedya.
Wala po to. Masaya po akong ginagawa ito at hindi, pero hindi na po ako SK chairman ng barangay. Matagal na po tapos yung trabaho ko. Ito para sa inyo. Magpahinga pa kayo at kumain.
Ano, pinag-isipan mo na ba ang sinabi ko sa'yo?
Oo, pinag-isipan ko siya ng mabuti bago ako nagkaroon ng ganun na desisyon. Gusto ko talaga na makatulong sa maraming tao kaya naisipan kong makandidato sa eleksyon. Naisip ko rin ang sinabi mo na mas magiging madali ang pagtulong ko sa iba at yun ang gusto ko mangyari. Nagbigay na rin ako ng sertipiko ng candidacy sa Comelec.
Sabi ko naman sa'yo, kwalipikado ka eh.
Sinong dumating? Bakit nagkakagulo ang mga tao?
Baka dumating yung anak ng mayor at dating sikat na aktor si Leon.
Ikaw ba ang dating SK chairman ng Barangay Balintatao? Kung saan ako nakatira dati. Naalala ko marami ang may gusto sa'yo dahil mahusay ka. Kaya ka rin napili sa posisyong SK chairman noon. Siya nga pala. Kaya ka ba nandito dahil mangangandidato?
Opo. Bukod po sa pangangandidato, dito rin po ako bilang voluntaryo.
Ikaw ba si Yuan? Yung dating butihing SK chairman? Yung nagsulong ng marami proyekto para sa mga kabataan dito sa barangay. Ano nga ulit yun? Yung anti-HIV pati anti-teenage pregnancy campaign. Pati yung Youth Development Council dito sa barangay. Tsaka, ikaw din yung nagsulong di ba ng scholarship para sa mga kabataan?
Opo, ako nga po. Di ko naman po magagawa yung mga bagay na yun kung wala akong suporta ng mga kabataan ng panahong yun.
Ginoong Leon, ano pong masasabi niyo sa mga kababayan natin na nasalanta?
Ako po'y naririto para ipakita ang aking pagmamahal sa mga gaya ng sabi na aking ama, isang dating mayor ng lungsod, ang turo niya sa akin ay ang tumulong sa mga tao. Ito pong mga tulong na ito ay galing mismo sa aming bulsa, gaya ng mga proyektong itinaguhid ng aking ama.
Celestine, tara, gawan natin ng poster si Yuan para magamit sa pangangampanya.
Sige, nang sa gayon ay mas lalo pa siya makilala at makonsidera ng mga kababayan nating botante.
Salamat sa suporta at pagtitiwala niyo sa akin. Tatagumpay tayo para sa ating bayan.
Malakas ba ang dating ko dyan sa ating mga larawan?
Opo, Mayor. Sobing-sobe ang pangmalakasan.
Makasiguro ba tayo makukuha natin ang boto ng ating mga kababayan?
Siyempre naman po.
Ah, mabuti kung gano'n.
Magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa mga botante. Tayo nandito ngayon upang kilalanin ang mga kandidato sa nalalapit na eleksyon at alamin ang kanilang propaganda at plano para sa ating bayan.
Magandang umaga sa Sa inyong lahat, narito si Yuan Tuazon.
Ako ay simpleng tao lamang, ngunit may malaking plano para sa ating bayan. Hangad ko mapaunlad ang ating lungsod. Kung sakaling ako iyong ihalal bilang bagong punong bayan, ating bibigyan ng tuon ang pangkabuhayan ng ating mga kababayan. Mas malamig na scholarship para sa mga kabataan. Pagpapaganda ng mga gawain pagturismo. Pagbibigay ng sapat na pensyon para sa mga PWD at senior citizen. Maglalaan din tayo ng pondo para sa pagpapagawa ng mga kinakailangan infrastruktura ng ating munisipalidad. Yun lang po.
Magandang araw po sa inyong lahat. Narito si Leon Saavedra.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Leon Saavedra. Ang sarili ko ay aking ihahandog sa inyo upang maglingkod tulad ng ginawa ng aking ama na siyang dating alkalde sa ating bayan. Aking itataguyod at palalawakin pa ang alinmang proyekto na kanya napasimulan noon upang mas guminhawa ang buhay ng ating mga kababayan. At sisiguraduhin ko magiging ligtas ang bayan natin para sa mga mamamayan at magbibigay ako ng maraming trabaho lalo na roon sa mga naapektuhan ng bagyo. Ayun lamang po at maraming salamat.
Sa atin lang kaya sila ganito? Dahil alam nilang tayong pinakamalalang nasalanta ng bagyong Onyok.
Oo nga eh. Yung Yuan, napakadaming sinabing plano. Pero sa tingin ko, walang boboto dyan. Kahit na magpakitang gilas pa siya.
Oo nga. Sa bagay, kasi si Leon, anak naman siya ng dating mayor eh. At sikat na siya dito sa ating bayan. Kaya alam na natin na siya na agad ang mananalo.
Walang galang lang po. Narinig ko yung mga sinasabi nyo. Kung pagbatayan nyo lang ay kasikatan ng isang tao sa pagboto, ay sa tingin ko hindi aasenso ang ating bayan yan. Di ba nga dapat ang iboboto natin yung taong may plataforma na may magandang plano kung saan uunlad ang ating bayan? Kung ang batayan nyo lang is kasikatan niya, eh itigil nyo na ito.
Ah, anong kalokohan to?
Mukhang nauungusan ka ata. Gumawa ka ng paraan upang manalo. Tatandaan mo palagi, dala mo ang pangalan ng Saavedra.
Hindi ang isang katulad ni Juan ang tatalo sa akin.
Kumilos ka na. Sa lahat ng mga kalaban mo, mukhang si Juan ang palaban at pinakamagaling. Nasa kanya ang pulso ng bayan. Wala naman niyang binatbat sa impluwensya at kapangyarihan ng ating pamilya kung kikilos ka na ngayon.
Hello? O ano, nahanda mo na ba yung pera?
Oo, boss, hinahantay na lang namin signal niyo.
Kami po ay grupo ng mga kabataang nagnanais ng pagbabago. Pumili po tayo ng karapat-dapat suportahan.
Boto ko, dangal ko, kaya't pangangalagaan at iingatan ko. Dapat sa darating na eleksyon, pumili tayo ng mga kandidato na may tunay na malasakit at pagmamahal sa kanyang nasasakupan. Hindi lang kuda pero mayroon nang nagawa at marami pang magagawa para sa ating lungsod. Maging mapagmatsyag at mapag-analisa tayo sa mga napupusuan natin sa darating na eleksyon.
Dapat pumili tayo ng kandidatong matino ang credentials, may napatunayan na, may dangal at dignidad, kandidatong makabayan, makabansa, makalikasan at makadiyos, taong bukas sa pag-uusisa, madaling lapitan, hindi sakim o makasarili. Higit sa lahat ay may tunay na malasakit sa mahirap.
Kandidatong walang bahid ng korupsyon, malinis ang record, higit sa lahat ay may matinong plano para sa ating bayan. Mga kaibigan, kapatid at kapamilya, boto nyo ay pag-isipan. Isaalang-alang ninyo ang kinabukasan naming mga kabataan. Bumoto para sa pagbabago, paglago at pagunlad ng ating munisipalidad.
Nakapagbigay ka na ba ng pera sa mga tagapangasiwa, pati sa mga botante?
Oo, boss, nakapagbigay na kami.
Eh sa media, natapalan niyo na ba ang kanilang bibig para hindi gumanta sa nangyari?
Oo naman, boss. Di na awit yung mga yun.
Maasahan ko ba yan? Sigurado ba?
Yes, boss. Planchado at sure ball na yun.
Ah, mabuti naman kung ganun.
Sa bilang na 56,784 boto, na may 51% ay nagwagi si Leon bilang bagong punong bayan.
Sa bilang ng 45,789 na boto, na may 44% ay pangalawa lamang si Juan sa resulta na naging halalan. Samantala, nakakuha ang independent candidate na si Oriel ng 3,321 na boto na may 5% lamang.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Wala ko rito kung hindi dahil sa inyo at sa pagtitiwala ninyo. Kayo'y makakaasa na aking pabubutihin at paasensoin ang ating bayan.
Ako po ay narito sa bayan ng Kaadman, kung saan mataas ang criminal rate, mababa ang income, may nawawalang budget at talamak ang kabilang-bilang nakawan at kaso ng iba't ibang uri ng krimen. At tayo makikipanayam sa mga mamamayan nito tungkol sa performance ng kanilang bagong mayor na nanalo noong nakaraang eleksyon. Ano pong masasabi niyo sa termino ni Leon? Nararamdaman niyo naman po ba ang mga pangako niya?
Lahat ng kanyang sinasabi, walang katotohanan. Nasaan na ang sinasabi niyang makataong pagbabago? Hindi na siya naawa, akala niya mabibilog niya lahat ng tao dito. Diyos na ang bahala sa mga ginawa niyang hindi tama.
Hindi ho ba na sa atin nakasalalay ang pagboto? Matanong ko lamang po, sino po ba ang binoto niyo?
Si Yuan ang pinili ko dahil siya ay mabait at masipag. Hindi nabibili ang respeto ko, kaya pumili ako ng karapat-dapat mamuno. Marami pa rin nabibilog at nasisilaw sa pera at mga salita ni Sir Leon. Kaya heto tayo ngayon, sabay-sabay tayong nahihirapan.
Maraming salamat.
Daming sindikato. Nagulat na kami tungkol dyan sa mga katiwalian pati na rin sa kanya. Pero wala pa rin nagiging aksyon. Sabi niya gagawin niyang ligtas yung bayan. Diyos ko, sa panahon ngayon nakakatakot na lumabas kahit mataas pa ang araw.
Kamusta po kayo, Nay?
Ayos lang.
Bumoto po ba kayo noong nakaraang eleksyon?
Oo, oo.
Pwede ko ho bang malaman kung sino ang binoto niyo?
Si Leon.
Ano naman po ang masasabi niyo sa pagiging mayor niya?
Dati pinangako niya sa amin na bibigyan niya kami ng trabaho, pero ngayon sumasideline lang ako.
Eh, sapat naman po ba ang kinikita niyo sa pang-araw-araw na gastusin?
Hindi nga eh, pinagkakasya ko na lang.
Kamusta? Bumoto ka ba noong eleksyon?
Opo.
Maaari ko bang malaman kung sino ang binoto mo?
Si Yuan po.
Bakit si Yuan?
Para po sa akin, mas komplikado siya at andoon ang credential at higit sa lahat tumutulong siya sa mamamayan kahit na hindi eleksyon.
Ano naman ang masasabi mo kay Leon?
Matagal ng panahon nung simula nung nanalo siya pero hindi pa siya nararamdaman ng buo. Ang masasabi ko lang sa kanya ay pagbutihin niya pa at tuparin niya ang mga pangako.
Ito po ang news updates sa mga hinaing at saloobin ng mga mamamayan ukol sa pamahalaan ng kanilang lungsod. Sila'y umaasang may pagbabagong darating kahit na tila binibigo na sila ng alkalde na kanilang hinalal sa pwesto. Muli, ang inyo pong tagaulat, Faye Ignacio, mula sa bayan ng Kaadman.
Oh, ano na naman yung ginagawa mo?
Para to sa mga kababayan natin na kapuspalad at walang pambili ng makakain, konting tulong lang.
Bakit nag-aabot ka pa rin ng tulong kahit binigo ka nila? Di ba mas pinili nilang maging mayor si Leon kaysa sa'yo?
Sabi ko naman sa'yo, ang intensyon ko ay maghatid ng tulong at serbisyo sa tao, may posisyon man ako o wala. Eh kung sila yun naman ang pinili nila, eh di ano naman. Hindi naman ito mahadlangan para tumulong ako sa mga mahihirap, di ba?
Sobrang buti ng puso mo para sa bayang to. Ano bang ginawa nila para marapatan na isang taong tulad mo?
Puro kakalokohan. Hindi naman kailangan ng rason para tumulong. At di naman kailangan ng anumang kapalit o dahilan para magmalasakit sa kapwa.
At matatapos na nga ang 3 taong termino ng ating mayor na si Honorable Leon sa susunod na 2 buwan. At sa isang buwan na naman ay napipinto na ang nalalapit na halalan. Ating tanungin ang pulso ng madla kung iboboto ba nila muli si Leon o napapanahon na para humanap naman ng iba. Ano pong sa palagay?
Ako po'y magiging tapat. Ayaw ko na po sa pamumuno ni Leon. Si Yuan po ang aming iboboto.
Oo nga, si Yuan ang karapat-dapat ang siyang totoong pag-asa ng ating bayan sa gising ng pagbabago.
Di na kami magpapasindak, ihalal ang tunay na karapat-dapat.
Yuan kami! Yuan kami!
Kita po natin ang mainit na pagsuporta ng ating mga kababayan kay Yuan na siyang napipisil nilang iboto bilang bagong alkalde ng lungsod.
Hindi maaari. Kung nakaraang eleksyon ay nabayaran ko ang taong boto ng taong bayan, panigurado na hanggang ngayon ay madadala ko pa rin sila sa tungkol.
Bilang ng boto na 86,547 na may porsyento na 72% ay si Yuan ang nanguna sa halalan.
Sa bilang ng boto ng 27,563 na may porsyento ng 25 ay pangalawa lamang si Leon sa halalan.
Magandang araw, bayan. Ayon sa survey na naitala sa buong bansa ay isa ang bayan ng Kaadman sa mga nangunguna na matino, progresibo at maunlad na bayan sa ating bansa. Tunay na pagmamahal at malasakit ang pinakita ng kanilang mayor na si Honorable Yuan. Papuri at saludo sa kanyang administrasyon.
Paalala, huwag ipagbili ang boto. Tandaan, ang boto mo ay maaaring magdulot ng pagbabago o kaparusahan kapag pinagbili mo sa halagang ₱1,000.
Go na! Go!
1, 2, 3, go!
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 Oo nga eh. Yung Yuan, napakadaming sinabing plano. Pero sa tingin ko, walang, ala, mali.
Ano nga yung simula?
Hindi na kami magpapasikat ng tape.
Kami po ang grupo ng kabataan! Wait lang, mali. Picture!
SK Chairman Yuan, sabi ko na nga ba't ikaw yan? Maraming...
Dapat pumili tayo ng mga tao!
Naguna ko!
Sabi ng totoong pag-asa at sa ating bayan.
Sa inyong mga tagahanga at mga taong sumusuporta sa inyo na labis-labis ang pagkatuwa at binibigay na suporta sa inyo.
Kami po ang grupo ng kabataang
Wala po yun. Tsaka gusto ko lang po tumulong sa...
Feel na feel mo talaga, Ana. Mamaya magkatotoo eh.
Bago. Pumili po tayo ng karapat dapat suportahan. SK Chairman Yuan?
Mawalang galang lang po.
Sa atin na kaya sila ganito mga Mars?
Ginagawa mo dyan?
Nagsusunog.
<laughs>